Isang lalaki ang nakaupo sa harapan ng kotse, kinakabahan at takot na takot. Biglang lumabas ang isang malupit na lalaki mula sa likuran at nagtanong, "Nasaan ang ama mo?" Pero hindi sumagot ang lalaki. Sa halip, tinanong niya, "Nasaan ang pamilya ko?" Ngunit hindi sumagot ang malupit na lalaki. Sa halip, hinawakan niya ito sa leeg at sinakal hanggang mawala ng malay. Nang magising siya, natagpuan niyang nakatali na siya sa isang upuan. May isang lalaking paulit-ulit siyang sinusuntok. Pilit niyang sinasabi na patay na ang kanyang tatay, pero ayaw maniwala ng lalaki. Mas lalo pa siyang sinuntok. Ang pinuno ng grupo, isang taksil na dati nagtatrabaho sa gobyerno, ay nagpakilala at sinabi na hinahanap nila ang isang mahalagang maleta na ninakaw ng kanyang ama. Biglang pinakita nila ang isang video at nagulat siya sa kanyang nasaksihan. Tumayo ang lalaki at binuksan ang isang pinto. Nakita niya ang kanyang pamilya, nakatali at bihag. Sinabi ng pinuno na ang tanging paraan para mailigtas ang kanyang pamilya ay maibalik ang maleta na ngayon ay hawak ng mga kaaway. Sinubukan niyang makawala pero muli siyang sinakal hanggang mawalan ulit ng malay. Nang magising siya, nasa labas na siya ng kotse, tinapon siya sa madilim at mapanganib na kalsada, may baril sa tabi niya. Alam niyang walang ibang tutulong sa kanya. Sa bawat segundo na lumilipas, mas lumalaki ang posibilidad na hindi na niya makita ang kanyang pamilya. Habang hawak niya ang isang baril, alam niyang wala nang atrasan. Magsisimula na ang matinding laban. Balikan natin ang kwento ni Will Shaw sa pelikulang The Cold Light of Day. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na malulupit na movie recaps. Si Will Shaw ay bumaba mula sa eroplano sa Spain. May malawak na ngiti sa kanyang mukha habang sinalubong siya ng mainit na araw ng Mediterranean. Matagal na niyang inaasam ang bakasyong ito, isang mahaba at kinakailangang oras para makasama ang kanyang pamilya. Sa gilid ng paliparan, naghihintay ang kanyang ama na si Martin, karaniwan ay may seryosong ekspresyon, ngunit ngayon ay may halong kasiyahan sa muling pagkikita nila ng kanyang anak. Niyakap nila ang isa't isa ng mahigpit at pagkatapos ay sumakay sila sa kotse na magdadala sa kanila sa natitirang miyembro ng pamilya. Habang papunta sila sa yate, biglang nag-vibrate ang cellphone ni Will. May tawag mula sa trabaho. Nagdalawang isip siya, alam niyang naiinis ang kanyang ama kapag naiistorbo ng trabaho. Sa isang magalang ngunit matatag na tono, humingi siya ng paumanhin, tinapos ang tawag, at ibinalik ang cellphone sa bulsa. Ngayong araw na to ay para lang sa pamilya. Tahimik ang biyahe, mahinahon ang hangin na dumadampi sa gilid nito. Pagdating nila, masayang sinalubong si Will ng kanyang ina na si Lori, ang kanyang nakakabatang kapatid na si Josh, at ang kasintahan ni Josh na si Dara. Punong-puno ng kasiyahan ang hangin at puno ng pag-aasam para sa espesyal na hapunan na inihanda para sa gabing iyon. Nagtipon sila sa mesa, nagbahagi ng mga kwento at tawanan, ang magkapatid ay binabalik ang mga alaala mula sa kanilang pagkabata, lalo na noong palipat-lipat sila ng lugar dahil sa trabaho ni Martin. Si Lori, labis ang saya na makita ang kanyang pamilya na buo muli, ay nagtaas ng baso para sa isang taos-pusong toast habang nangingilid ang luha sa kanyang mga mata dahil sa kaligayahan. Ngunit nagbago ang mood ng si Josh habang nang-aasar bilang magkapatid, ay inalala ang isang nakakahiya na sandali mula sa nakaraan ni Will. Sumabog ang tawanan sa mesa, kumakalat ang tunog sa buong lugar, ngunit sandali lang ang kasiyahan. Nag-vibrate ulit ang telepono ni Will.
At sa pagkakataong ito, hindi na niya ito kayang balewalain. Sinagot niya ang tawag at habang nakikinig, unti-unting namutla ang kanyang mukha. Nang sa wakas ay nagsalita siya, tumahimik ang lahat sa mesa. Nabankrupt ang kumpanya niya. Para bang bumagsak ang madilim na ulap sa kanilang kasiyahan at ramdam ng bawat isa ang bigat ng hindi tiyak na hinaharap. Lumabas si Will patungo sa tabing dagat. Hinayaan ang malamig na hangin na dampian ang kanyang mukha habang sinusubukan niyang intindihin ang bagong realidad na kinakaharap niya. Kinagabihan, pagkatapos ng hapunan, sinubukan ni Will na bumawi sa bigat ng damdaming dinala niya. Humingi siya ng paumanhin sa kanyang ama dahil sa istorbo at sa isang bihirang pagkakataon, humingi rin ng paumanhin si Martin. Inamin niya ang bigat ng pressure na maaaring nararamdaman ni Will. Kinabukasan, pumalaot sila sa dagat, ngunit malayo ang isipan ni Will, ang cellphone niya ay hindi tumitigil sa pag-a-alarm. Si Martin, nararamdaman ang kaguluhan sa anak, ay inaya siyang magmaneho ng bangka pero hindi nakatutok si Will. Bigla na lang may mabilis na bangka na dumaan ng napakalapit sa kanila at sa kalituhan, muntik nang mawala ni Will ang kontrol. Sa matinding sigaw ni Martin, bumalik ang focus ni Will sa tamang oras upang maiwasan ang banggaan na muntik nang masaktan si Dara. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang lahat ng mga pangyayari. Tumataas na ang tensyon sa pagitan ni Martin at Will. Sa sobrang galit ni Martin, kinuha niya ang cellphone ni Will at itinapon ito sa dagat. Ginawa niya ito para matanggal ang atensyon ni Will sa mga alalahanin, pero ang naging resulta ay mas malala, isang mainit na pagtatalo. Sa kanyang gulo at galit, tumalon si Will sa dagat at lumangoy papunta sa bayan, gustong linawin ang kanyang isip. Dumaan siya sa isang botika para bumili ng antiseptic para sa maliit na sugat ni Dara, tapos pumunta siya sa isang bar malapit sa dagat para uminom ng kaunti. Habang nakatingin siya sa malayo, unti-unting nakaramdam siya ng kaba. Muling dumaan ang motorboat na nakita nila kanina at lumalim ang kanyang nararamdamang takot. Pagbalik niya sa dalampasigan, bumilis ang tibok ng puso niya nang hindi niya makita ang kanilang yate. Sinubukan niyang humingi ng tulong sa mga lokal, pero mabilis magsalita ang mga ito sa Espanyol kaya lalo lamang siyang nalito at kinabahan. Hindi nagpatalo sa takot, pumasok siya sa tubig at nagtanong sa isang grupo ng mga kabataan, pero hindi niya rin maintindihan ang kanilang sagot. Dahan-dahang pumasok sa isip niya ang ideya na baka naiwan na siya ng kanyang pamilya at habang tumatagal, palalim ng palalim ang kanyang pangamba. Pagsapit ng dapit hapon, nang mapansin ni Will ang yate nilang lumulutang ng walang buhay sa laot, bumigat ang kanyang pakiramdam. Agad siyang sumampa sa bangka at napansin niyang may mali. Patay ang kuryente ng yate at walang ni isa sa kanyang pamilya ang naroon. Nakaramdam siya ng matinding pangamba at dali-daling tumakbo papunta sa lokal na himpilan ng pulisya. Pagdating doon, tila wala silang pakialam, abala pa rin sa paglalaro ng baraha. Matapos ang tila isang mahabang paghihintay, pinansin din siya ng kapitan. Nang marinig ang pangalan ni Will, biglang nagbago ang ekspresyon ng kapitan. Seryoso ito at kaagad na tumawag bago siya isama para hanapin ang huling kinaroroonan ng yate. Sa kanilang paghahanap, nakilala nila ang isang tao na nagpakilalang kilala si Will at handang tumulong sa paghahanap sa kanyang pamilya. Pero may kakaiba sa pakiramdam ni Will. Parang may mali. Sumisigaw ang kanyang kutob na dapat na siyang tumakas. Bago pa man siya makagalaw, pinigilan siya ng mga pulis at nagkaroon ng matinding bakbakan.
Sa sobrang takot at lakas ng adrenaline, nakatakas si Will at nakakuha ng sasakyan ng pulis, humarurot sa kalsada habang unti-unting nawawala sa likuran niya ang mga ilaw ng mga humahabol na pulis. Natapos ang habulan sa isang aksidente. Sumadsad ang kotseng ninakaw ni Will at nahuli rin siya ng mga pulis. Kinaladkad siya palabas ng sasakyan at sinaktan ng walang awa. Nang halos mawalan na siya ng pag-asa, biglang lumitaw si Martin mula sa dilim. Tinatalo ang mga umaatake gamit ang galing na nagpahanga kay Will. Habang humihingal at halos di makahinga, tinanong ni Will kung nasaan ang kanyang ina at kapatid. Pero wala ring alam si Martin. Puro tanong din ang sagot nito. Tahimik ang paligid habang isiniwalat ni Martin ang isang nakakagulat na katotohanan. Siya pala ay isang lihim na ahente ng CIA at may mga bagay mula sa kanyang nakaraan na bumalik para takutin sila. Dahil dito, nasa malaking panganib ang kanilang pamilya. Paulit-ulit na humingi ng tawad si Martin kay Will, taos-puso ang bawat salita, habang pinapangako niyang gagawin ang lahat para muling mabuo ang kanilang pamilya. Biglang nag-ring ang telepono ni Martin, isang mahiwagang mensahe mula sa kanyang lihim na CIA contact, nagsasabing kailangan nilang magkita sa isang tagong lugar. Kulang ang oras at wala silang sapat na impormasyon, kaya dinala ni Martin si Will sa isang ligtas na lugar, malayo sa gulo sa labas. Habang lumilipas ang oras, sinabi ni Martin kay Will na kailangan siyang ihatid sa isang tagpuan kung saan naghihintay ang kanilang team leader na si Karak. Pero lingid sa kanilang kaalaman, may isang sniper na tahimik na naghahanda, tutok na tutok ang baril sa kanila. Pagdating nila, sinabi ni Martin kay Will na manatili sa kotse. Mayroong sandaling matamis at mababaw na pag-uusap sa pagitan nila at ipinahayag ni Martin ang kanyang pagmamalaki kay Will, isang bihirang pagkakataon na makita ang malambot na bahagi ng kanyang ama. Habang papalapit si Martin kay Karak, nagsimula siyang makaramdam ng duda. Siya nga ba ang may pakana ng lahat ng ito? Unti-unting lumabas ang masakit na katotohanan. Ang mga taong nakaaway ni Martin ang dumukot sa kanyang pamilya at nagbanta na papatayin sila kung hindi maibabalik ang isang misteryosong maleta sa loob ng 24 oras. Pero may mas malalim pang revelasyon si Karak. Sinabi nitong nawala na ang maleta, kaya lalong naipit si Martin sa desperadong sitwasyon. Habang pabalik na si Martin sa kotse, isang putok ang umalingaw-ngaw mula sa sniper at bumagsak si Martin na nawalan agad ng buhay. Gumuho ang mundo ni Will. Gumapang siya papunta sa katawan ng kanyang ama habang tumutulo ang luha sa kanyang mukha. Parang mabigat na kumot ang kalungkutan na bumabalot sa kanya. Pero hindi pa tapos ang panganib. Ang sniper na si Gorman ay nakatutok na kay Will. Sa sobrang takot, kinuha ni Will ang baril ni Martin at ang nagriring na cellphone, tumakbo siya palayo bago pa siya maabutan ni Gorman. Habang tumatakbo si Will, nakasalubong niya ang isang pulis. Dahil may baril si Will, naglabas din ng baril ang pulis. Pero bago pa tumindi ang sitwasyon, binaril ni Gorman ang pulis. Tumakbo si Will, puno ng takot, at sa isang saglit na desperasyon, nagpaputok din siya ng baril. Pero kailangan niyang tumakas muli habang paparating ang mas maraming pulis. Habang mabilis siyang tumatakbo sa mga kalsada, halos nauubos na ang kanyang lakas hanggang marating niya ang isang mataas na bakod. Sa huling piraso ng lakas niya, nalampasan niya ito at pansamantalang nagtago sa isang parke. Pero panandalian lang ang kanyang pahinga dahil nakita siya ng isang pulis na nakasakay sa kabayo. Muling nagsimula ang habulan. Sa isang kapalaran ng swerte, Nagawa ni Will na malagpasan ang pulis at ang kabayo at nagtago siya sa isang pampublikong banyo. Doon siya nakahinga ng malalim at sinubukang unawain ang kaguluhang bumabalot sa kanya. Matapos magpahinga ng kaunti, muling humarap si Will sa masikip at mataong kalsada. Nakasuot na siya ngayon ng sombrero at salaming pang-araw upang itago ang kanyang itsura. Alam niyang hindi niya maaaring itago ang baril, kaya't nakaisip siya ng plano. Magpapahuli siya sa US Embassy. Umaasang makakahanap siya ng oras para mag-isip ng susunod na hakbang. Pagdating sa loob, ikinuwento niya ang lahat ng nangyari sa isang opisyal ng embahada, ngunit hindi siya pinansin. Sa halip, sinabihan siyang kumuha na lang ng abogado. Habang nag-uusap sila, nagring ang telepono ng opisyal at tila may kaugnayan ang pag-uusap sa sitwasyon ni Will. Nararamdaman ni Will na unti-unti nang sumisikip ang kanyang sitwasyon, kaya lumabas siya ng embahada. Paglabas niya, nakita niyang naghihintay si Karak sa kanyang kotse. Sinabi nito na kaibigan siya ni Martin at alam niya ang mga bagay tungkol kay Will na hindi pa nasabi ng kanyang ama. Kahit may pag-aalinlangan, sumakay si Will sa kotse dahil sa pangako ni Karak na tutulungan siyang iligtas ang kanyang pamilya. Habang mabilis na umaandar ang kotse, nagsimulang magtanong si Karak tungkol sa maleta at sa mga koneksyon ni Martin. Dito na naramdaman ni Will na may hindi tama. Dahil sa kanyang kutob, kunwari siyang nasusuka para magkaroon ng pagkakataong makalabas mula sa sasakyan. Tumakbo siya papalayo at naglaho sa mataong kalsada. Sumakay siya sa isang bus upang makalayo sa lungsod habang hawak pa rin ang cellphone ng kanyang ama. Muling nagring ang telepono at ang parehong lalaki ang nasa kabilang linya. Kumirot ang puso ni Will nang marinig ang boses ng kanyang ina. Halata ang takot at pag-aalala nito. Nakiusap itong makausap si Martin, ngunit sa bigat ng loob, kinailangang sabihin ni Will na patay na ang kanyang ama. Narinig niya ang hikbi ng kanyang ina, ngunit malamig pa rin ang boses ng lalaki. Wala itong ibang nais kundi ang maleta. Bagamat niyayanig pa rin ng mga nangyari, alam ni Will na kailangan niyang matagpuan ang kanyang pamilya. Buo ang kanyang determinasyong humingi ng tulong sa matagal ng kaibigan ng kanyang ama na si Diego. Inayos ni Diego ang isang pagkikita kay Lucia, ang pamangkin niya, sa kanyang opisina. Pagdating ni Will, mahigpit niyang hawak ang baril, handa sa anumang mangyayari. Nang makilala niya si Lucia, halatang kabado ito. Palinga-linga ito, tila inaasahan ang gulo na maaaring dumating. Biglang pumasok sa opisina ang tauhan ni Karak. Walang pag-aalinlangan, bumunot si Lucia ng kutsilyo at sumugod sa kanila, lumalaban ng buong tapang. Ang tapang ni Lucia ay nagbigay kay Will ng pagkakataong kumilos. Sumali siya sa laban, pilit na pinipigilan ang kalaban. Magulo at matindi ang labanan. Isa sa mga tauhan, kahit nasaksak na sa likod, ay patuloy pa ring umatake na parang hindi ito nakakaramdam ng sakit. Si Will ay pagod na, pilit na ipinipilit ang kanyang katawan sa hangganan ng kanyang kakayahan. Sa kabila ng kanyang determinasyon, unti-unting nawawalan siya ng lakas, pero hindi rin nagtagal ay binawian din ng buhay ang kalaban. Si Lucia, na nananatiling alerto at hindi pa tiyak kung mapagkakatiwalaan si Will, ay itinutok ang kanyang baril sa kanya. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang tinitingnan si Will, ngunit mabilis itong nagpaliwanag na hindi siya ang kaaway.
Ikinuwento niya kay Lucia ang mapanganib na sitwasyon nila at nakiusap na tulungan siya. Bagamat nag-aalinlangan, sa huli ay pumayag si Lucia na tulungan siyang puntahan si Diego. Pumunta sila sa apartment ni Diego. Nang makarating sila sa pinto, nakita nilang bahagyang bukas ito, isang masamang palatandaan. Ramdam ni Will ang panganib, kaya't tahimik niyang hinugot ang kanyang baril at dahan-dahang pumasok. Bumigat ang kanyang dibdib nang makita si Diego na nakahandusay, wala nang buhay sa sahig. Si Lucia, takot na takot at napaiyak. Ngunit pinigilan siya ni Will, pinipilit siyang patahimikin. Alam ni Will na hindi sila nag-iisa, may mahinang ingay mula sa kusina. Dahan-dahang nilapitan ito ni Will, hawak ang kanyang baril. Doon sa kusina, naroon sina Carrack at Gorman, ang mga taong may kasalanan sa lahat ng kanyang paghihirap. Lalong sumiklab ang galit at pagdududa ni Will. Itinutok niya ang baril sa kanila at tinanong ang mga sagot na matagal na niyang hinahanap. Malamig ang ekspresyon ni Carrack habang ipinaliwanag niya na ang ama ni Will, si Martin, ay nag-isip na ibalik ang isang mahalagang maleta sa kanilang mga kaaway. Dahil dito, kailangan daw siyang patayin. Pagkatapos, inalok ni Carrack si Will ng isang kasunduan. Sinabi niyang matutulungan niya si Will na mahanap ang kanyang pamilya, ngunit kapalit nito ay kailangan niyang ibigay ang impormasyon tungkol sa mga connection ni Martin, lalo na ang anumang may kinalaman sa maletang iyon. Noong bago pa makasagot si Will, biglang pumasok si Lucia sa kwarto, hawak ang baril at nagpaputok. Nagkaroon ng matinding barilan at ang mga bala ay lumilipad sa lahat ng direksyon. Hindi na nag-aksaya ng oras sina Will at Lucia. Tumakbo sila palabas ng apartment, hinahabol sila nina Carrack at Gorman. Umakyat sila sa rooftop pero wala nang madali ang paraan pababa. Mabilis nag-isip si Will. Kinuha niya ang isang lubid at itinali kay Lucia para ibaba siya sa gilid ng gusali. Pero bago pa niya maihatid si Lucia sa ligtas na lugar, binaril siya ni Gorman sa tagiliran. Sobrang sakit ng naramdaman ni Will pero hindi siya bumitaw sa lubid. Nagpumilit siyang huwag tamaan ng mga bala ni Gorman. Nahulog din siya sa lupa, sugatan, pero nanatili siyang gising kahit na mahina na siya. Si Lucia, naligtas nang nakarating sa baba, kinuha ang motorsiklo at mabilis silang umalis upang muling makatakas. Lalong lumalala ang kalagayan ni Will. Masakit ang tagiliran niya at mabilis na nawawala ang kanyang dugo. Pero wala nang oras para magpahinga. Naabutan na sila ni Carrack at nagkaroon ng malaking banggaan na nagpatapon sa kanila. Nang akalaing wala ng pag-asa at handa na si Carrack na barilin sila, biglang dumating ang isang grupo ng mga tao at hinarangan ang paningin ni Carrack. Ito ang nagbigay kay Lucia at Will ng sapat na oras para muling makatakas. Dinala ni Lucia si Will sa isang nightclub kung saan may kilala siyang marunong manggamot. Nagdadalawang isip pa ang kaibigan niya kung tutulong, pero sa wakas ay pumayag din matapos makiusap si Lucia. Pagkalipas ng ilang oras, nagising si Will, mahina at hilo pa. Habang nagpapahinga siya, binuksan ni Lucia ang cellphone ni Will at nakita niya ang isang litrato ni Martin. Nagulat si Lucia at tinanong kung si Martin ba ang kanyang ama. Nang kumpirmahin ni Will na namatay na si Martin, nagbago ang ekspresyon ni Lucia. Ibinunyag ni Lucia ang isang lihim na nagpabago sa lahat. Kilala rin niya si Martin, pero sa ibang pangalan, kilala niya si Martin bilang si Tom. Mas nakakagulat pa, sinabi niyang si Martin din ang kanyang ama, ibig sabihin magkapatid sila ni Will. Ikinuwento rin ni Lucia na matagal nang namatay ang kanyang ina, kaya lalong naging emosyonal ang tagpong iyon. Halos hindi makapaniwala si Will, hindi lang dahil sa labanang katatapos lang, kundi sa bagong sikreto ng pamilya na bumago sa lahat ng alam niya. Sumakay sina Will at Lucia sa tren, at habang umuugong ang mga gulong sa rails, parang sinasalamin nito ang gulong-gulong isip ni Will. Hindi pa rin niya matanggap na may sikretong buhay ang kanyang ama, si Martin, isang buhay na hindi alam ni Will. Papalapit na sila sa lugar kung saan mangyayari ang palitan ng briefcase. Humarap si Will kay Lucia at nagsabing, "Kailangan kong gawin ito mag-isa." Naintindihan naman ni Lucia. Sinabi niyang maghihintay siya sa nightclub at handa siyang tumulong kung kakailanganin. Nagpaalaman sila ng mabilis at umalis na si Will ng mag-isa. Pagdating ni Will sa lugar ng palitan, tumingin-tingin siya sa paligid, laging alerto. Biglang may lumapit na misteryosong lalaki sa kanya. "Magpanggap ka na parang normal lang at sumunod ka sa akin," bulong ng lalaki. Kahit nag-aalala, sumunod si Will at sumakay sa isang kotse na upo sa harapan. Mabilis ang tibok ng kanyang puso habang sinusubukan niyang magtanong tungkol sa kanyang pamilya. Pero biglang naging marahas ang lalaki, hinablot siya sa leeg. Naghigpit ang pagkakahawak hanggang sa nawalan ng malay si Will. Nang magising si Will, nakita niyang nakatali siya sa isang upuan at paulit-ulit siyang binubugbog. Pilit niyang sinasabi sa mga nanghuli sa kanya na patay na si Martin, pero hindi sila naniniwala. Pagkatapos, lumapit ang kanilang pinuno, si Zahir. Ibinunyag ni Zahir na isa siyang rebelde na dating agent at ipinaliwanag niya na ang briefcase ay bahagi ng isang plano para ilantad ang isang tiwaling CIA agent. Nahuli si Martin sa gitna ng gulo na ito at ngayon, pati si Will ay nadamay na rin. Dagdag pa ni Zahir ang mas masakit na balita. Buhay pa ang pamilya ni Will pero bihag nila ito. Kailangan ni Will na ilabas si Karak bago mangyari ang sekretong bentahan ng briefcase. Kung hindi, ibibigay ni Zahir ang pamilya ni Will sa CIA. Muling ginapos si Will, sinakal at itinapon sa labas ng kotse, iniwang walang malay sa labas ng lungsod na may baril sa tabi niya. Sugatan at pagod, bumalik si Will sa nightclub ni Lucia. Nang makita siya ni Lucia, napawi ang kanyang kaba at agad silang nagplano kung paano nila mahuhuli si Karak at tapusin na ito. Naisip ni Lucia ang isang matalinong plano. Gagamitin niya ang kanyang credit card para mag-iwan ng digital na bakas para matunton sila ni Karak at lumapit sa kanilang bitag. Hindi nagtagal, dumating si Gorman, tauhan ni Karak, sa club. Agad siyang nakilala ng may-ari ng club at nagkaroon ng matinding laban. Malakas si Gorman pero dahil sa tulong ng taser, napabagsak din nila siya. Dinala nila si Gorman sa basement ng club kung saan sinimulang tanungin ni Will kung nasaan ang briefcase at kailan magaganap ang palitan. Pero tumanggi si Gorman na magsalita. Dahil sa inis, nawalan ng pasensya si Will at iniutos sa kanyang mga tauhan na parusahan pa si Gorman. Nagplano sila na hayaang makatakas si Gorman, umaasa na dadalhin sila nito kay Karak. Naghintay si Lucia sa kotse malapit sa kanila habang pinanood nila si Gorman na tumakas at tumakbo palayo. Sumakay si Gorman sa kotse at mabilis na umalis habang si Will ay tahimik na sumusunod. Mula sa dilim, pinanood ni Will si Karak habang nakikipag-usap ito sa mga potensyal na buyer sa isang garahe. Biglang nagkagulo nang dumating si Zahir At ang kanyang grupo. Narinig ni Karak ang ingay at sa isang iglap pinagbabaril niya ang buyer na nagdulot ng kaguluhan. Muling nagkaroon ng putukan habang ang mga rebelde at ang grupo ni Karak ay nagsagupaan. Sa gitna ng kaguluhan, sinamantala ni Gorman ang pagkakataon. Hinablot niya ang briefcase at tumakbo. Hindi sumuko si Will at hinabol siya. Naglaban sila ng matindi para sa briefcase hanggang sa isang Mossad agent ay tumayo at binaril si Gorman. Kasabay nito, si Lucia na nasa kotse ay binangga ang sasakyan ni Gorman na nagdulot ng malakas na salpukan. Matindi ang sugat ni Gorman at tiningnan niya si Will na puno ng gulat. "Hindi ko akalain na sa lahat ng tao ikaw ang gagawa sa akin nito," bulong niya bago ito tuluyang nawalan ng buhay. Dumating naman si Karak sa isa pang kotse, mabilis na kinuha ang briefcase na nakalapag sa lupa. Nagpaputok siya ng baril kay Will kaya napilitan itong magtago. Pero hindi papayag si Will na makatakas si Karak. Sumakay agad sila ni Lucia sa kotse at sinimulan ang walang tigil na habulan sa mga kalsada ng lungsod. Ang habulan ay nagtuloy hanggang sa isang parke kung saan nagpaputok si Karak habang hinahabol siya ni Will at Lucia. Hindi nagpatinag si Will at nanatiling nakasunod. Nang akalaing nakatakas na si Karak, naipit ang kanyang kotse sa trapiko. Sinunggaban ni Will ang pagkakataon at binangga ang kotse ni Karak na tumilapon papasok sa isang tindahan. Dagsa ang mga tao habang si Karak ay lumabas mula sa nawasak na sasakyan at walang habas na nagpaputok pati na sa mga inosenteng tao. Kahit na sila'y sugatan na, nakakuha sina Will at Lucia ng isa pang kotse. Muling nagpatuloy ang matinding habulan at parehong kotse ang tuluyang bumaligtad sa kalsada. Ngayon, desperado na si Karak, hawak ang briefcase habang papalapit siya kina Will at Lucia na parehong sugatan. Sa tensyonadong sandali, hinawakan ni Will ang kanyang baril pero tinukso siya ni Karak, malaki ang kumpiyansa niya na siya na ang may kontrol sa laban. Papalapit na sana siya para tapusin si Will nang isang putok ng baril ang umalingawngaw. Dumating si Zahir at ang kanyang mga tauhan sa tamang oras. Agad na sinigurado ang lugar at iniligtas sina Will, Lucia at ang mahalagang briefcase. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. I-on ang notifications at iwanan ng like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.